Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa lumakas nga daw ang team ng New Orleans Pelicans. At ang balita naman patungkol sa nadagdag nga daw si Jerami Grant ngayon sa Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang lumakas nga daw ngayon ang New Orleans Pelicans. Well, nang nakaraang taon nga po mga kaballers ay alam naman nga natin na hindi nga maganda ang naging kampanya ng Pelicans na masasabi nating sobrang lumamya at humina nga ang kanilang rotation kahit nga kompleto ng nakaraan ang kanilang mga key players. Isa nga sa mga dahilan nito, yan ay ang kakulangan ng Pelicans ng mga matitinding second unit para masustain ang ginagawa ng kanilang starters habang sinasabayan pa nga ito ng palaging injury si Zion Williamson. Well, kung susumadahin natin mga kaballers, malakas kumuha ng momentum sana dati ang kanilang mga star players, ngunit kapag inilabas na ito ay nawawalan na ng puwersa ang kanilang team. Kaya naman sa ngayon nga pong nakapag-rebuild ng panibagong lineup ang Pelicans sa pagkuha kina Jordan Poole at Kevon Looney na may championship experience na sasabayan mo pa mga kaballers ng pagkakaroon ng healthy Zion Williamson ngayon ay literal na tumaas na ang ekspektasyon ng mga fans sa Pelicans. Napapatunayan na nga nila ito mga kaballers na kakayanin nga ng Pelicans dahil base sa nakita nga nilang performance kontra sa Melbourne United na sobrang ganda ng pinakita nilang plays at team chemistry ay talagang sinasabi na mas lumakas o nag-improve ang team ng Pelicans ngayon. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa nadagdag nga daw si Jerami Grant ngayon sa Golden State Warriors. Well, bukod nga sa nababalitang gusto ngang makuha ng Warriors ngayon si Bam Adebayo, ay masasabi na magandang balita ito para sa kanila dahil na rin naman sa madadagdagan sila ng superstar na kukumpleto sa kanilang death line-up. Ngunit sa kalalabas lang nga pong balita mga kaballers ay may isa na naman ngang nadagdag sa listahan ng Warriors. Ngayon, yan nga ay ang pagmamatsyag rin ng GSW sa isang star caliber na player na si Jerami Grant dahil sa pagiging available pa nito sa trade market. Sinabi nga rin sa balita na gusto nga daw ng Portland ngayon na makakuha ng mas mga batang player para sa kanilang inaayos na future na maaaring nasa Warriors lahat ito. Kaya naman kung titignan nga natin ng mabuti mga kaballers, kabilang ito sa may mataas na porsyento na mapunta Pa sa Warriors, bagkus palagi nga pong nakahanda ang mismong front office ng GSW na mag-trade kung sakasakaling hindi maging epektibo ang performance ng kanilang mga role players. Kung susumadahin nga natin, isa rin nga ito si Grant sa mga star caliber na player na kayang makatulong sa kanyang kupunan upang manalo, na malaking bagay rin ito sa Golden State Warriors at lalong-lalo na sa mga star player. Kaya anong masasabi nyo dito mga kaballers? Papayag nga ba kayong makuha ito ng Warriors si Jerami Grant? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.